Abot sa pitong daang milyong pisong halaga ng ayuda, serbisyo at programa ng pamahalaan ang inihandog sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Tawi-Tawi. Lubos naman ang pasasalamat ng mga residente at mga lokal na pamahalaan sa administrasyon ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Si Mela Lesmoras sa detalye.
Pilit lang pinagkakasya ni Mang Cesar sa kanyang pamilya ang kanyang kita bilang mangingisda. Pito kasi ang kanyang anak at marami pa siyang ibang gastusin. Kaya naman, laking pasasalamat niya ng isa siya sa mapili bilang benepisyaryo sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito sa Tawi-Tawi. Nakatanggap siya ng sampung libong pisong ayuda.
Salamat. Maraming maraming salamat, ma'am, sir.
Ano pong paggagamitan niyo ng pera?
Na pagbili ng mga gastos-gastos sa mga, pa, mga bigas, mga pagkain, ano-ano naman.
Pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang paglulunsad ng B P S F Caravan sa probinsya kasama ang iba pang local at national government officials. Ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ay isang one-stop shop caravan hatid ang iba't ibang ayuda, serbisyo at programa ng pamahalaan para mas mailapit sa ating mga kababayan. Ito ang unang pagkakataon na nakarating ang B P S F Caravan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Almost one hundred uh, members of the nineteenth Congress ay present, miski naka-adjourn tayo ng C N A D A para makita natin ang magandang implementasyon ng itong um, uh, programa ng lahat ng departamento at ahensya. Kaya naging saksi po kami dito sa magandang uh, sinasabing um, uh, implementasyon.
Sa kabuuan, aabot sa pitong daang milyong pisong halaga ng tulong at programa ang naihandog sa B P S F para sa nasa one hundred thirty-five thousand beneficiaries. Bukod sa B P S F, inilunsad din sa probinsya ang Cash Assistance and Rice Distribution o CARD Program. Hatid ang libo-libong kilo ng bigas. Kaya naman, ang lokal na pamahalaan, abot-abot ang pasalamat sa administrasyon.
Kiniklaim na po natin ang tagumpay ng dalawang araw na caravan na ito. Tunay nga, kapag maganda ang hangarin at pagkakaisa, tayo ay pagpapalain. Sa, sa ngalan ng lahat ng benepisyaryo na narito at ng iba pang nasa island municipalities, nahatiran din ng mga programa at serbisyo, kami ay taos-pusong nagpapasalamat sa paglaan ninyo ng pondo, oras at puso upang mapasaya ang aming mga kapatid na taga-Tawi-Tawi.
Saan mang sulok ng Pilipinas, pagtitiyak ng administrasyon, sisikapin nilang dayuhin para sa mas magandang buhay ng ating mga kababayan. Mula rito sa Bongao, Tawi-Tawi, Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.